Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Pasko na naman, ngunit wala ka pa.
Mhm.
Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan ka? Ang tanging hangat ko lang ay makahingi ng pera mo. Sana ngayong Pasko ay may hatid na ako sa amo ko. Kahit walang siya
Wow! Bakit wala pagkain?
Sana Pasko ay biyayaan ako ang kapal. Bigyan ako ng hadiah sa araw ng Pasko. Sa Middle East, wala nang makain pa, kundi kubos at ades dito sa kusina. Wala nang laman ang kanyang freezer. Lumayas siya, walang iniwang pagkain. Sana ngayong Pasko ay biyayaan ako ng hadiah ng amo ko. Kahit mayaman na sa araw ng Pasko. Yeah. Sunog na yung kanin ko.